Alright. Thank you Lord, thank you Lord. Ay, init. Init sa loob. Malamig sa loob pala. Sa labas pala mainit. Balik sa pwesto. Yan ang kagandahan ng ano, ganito. Okay, thank you Lord. Ah, pamili na tayo. Pwede na tayo umuwi. Nakaano pa naman itong sasakyan natin. Naka, kumbaga marami pa siyang gas. Kasi nung umuwi ako galing akong Gladstone, pinultak pa to eh. Yung susi natin. Ito, importante itong susi to. Sa farm kasi to. Pag wala tayo nito, hindi tayo makapasok sa farm. Kaya dito na lang yan. Itong susi ng Mazda natin, dito ko na lang siya iwan lagi sa Pajero. Iniwan naman to laging nakalak eh. Kaya hindi naman to basta mabubuksan. Whew, grabe mga kabro, pagod din. Oras natin, sakto. Mga eleven tayo pumunta rito. Mga kulang-kulang isang oras lang naman tayo sa loob. Alright. Marami din kasi taong ano, maraming taong bumibili ngayon pala. Kala ko konti lang, kaya nga linggo ako umano eh. Linggo ako namili para konti lang ang tao kako. Marami pa rin pala. Magkakaano pala kami, magkakaplano pala kami ng linggo. Kaya marami pa rin ang <laughs> naggrocery ngayong linggo. So kita yung pinamili natin. Okay na yan, sakto lang naman. Up! Saan ka pepesto, my darling? Yan, dito, maluwag. Yan, good. Balik na natin ang ating mahiwagang card. At matagal ka ulit lalabas. Bihira na naman tayong ano eh. Bihira lang naman tayong... Okay. Go, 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 go. <laughs> Sabi tayo. Whoop. Okay, atras pa more. Ayan, malayo, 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 malayo. Alright. <sighs> Tayo dumaan. Left and right muna syempre. Baka bigla may tumawid. O kaya may pumasok na sasakyan. Dahan-dahan lang. Ah, lalo't malaki tong dala natin sasakyan.
Go, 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 go. Alright. <sighs> Pagod. Ito paano? Naka, ano naman. Nakapamili na tayo. Pwede na naman tayo umuwi. Thank you, Lord. Uh, nabili naman natin lahat ng mga kailangan natin bilhin. May mga naidagdag man, lalo ngayon summer. Kumuha lang din ako ng ano, mga konting pang merienda, ice cream. Siyempre, summer na eh. Kailangan natin yan para pagkadating, pagkagaling sa trabaho, meron man lang tayong ano, may meriendahin, di ba? Mga bread, mga ganun. Oo, hindi naman tayo ano, huwag masyadong pagdamutan yung sarili, lalo pagdating sa pagkain. Yan ang number one na kasangga natin dito, lalo't malayo tayo sa ating mga mahal sa buhay. Wala mag-aasikaso ta-, mag-aasikaso sa atin pag nagkasakit tayo. Alright, go lang, diretso. Wala mang makapasok. Yeah. Oh. Itong nakamotor, saan napunta? <sighs> Nun lang mga kabro. Ano naman ang buhay natin dito? Trabaho, bahay, uh, market, ganun lang dito. Ang buhay napakasimple. Uh, napakaswerte natin, nakapunta tayo dito kahit papano. Wala sa ni wala sa bokabularyo natin ng Australia eh. Talaga, tutuusin eh. Wala sa bokabularyo ko <laughs> Australia na to eh. Pero uh, awa ng Diyos, nandito tayo ngayon. Kasi hindi naman natin alam talaga kasi yung plano ng Diyos para sa atin. Hindi mo iniisip ngayon, hindi natin alam sa hinaharap. Diba? Makakapunta pala tayo dito. Oh, simple lang kasi gusto ko rin nun eh. Nasa Pilipinas ako eh. Simpleng buhay lang, basta sumasahod ako. Kasi maganda na rin naman yung maganda na rin naman yung posisyon ko sa Pilipinas noon. Kasi regular na ako sa trabaho, hindi na basta-basta kumpanya yung pinagtatrabahuan ko noon. Okay na ako noon. Kaya lang, ano ko noon, wala, wala ako sariling bahay. Nangungupahan lang din ako noon sa Manila. Kaya talagang siyempre, nagsikap din ako na nag-try-try mag-apply dito sa Australia at awa naman ng Diyos, pinalad tayo. Naipon yung mga knowledge natin tungkol sa pag-aalaga ng baboy at niloob naman na nakapasa tayo sa interview. Kaya tayo nandito ngayon. Hindi rin basta-basta mag-apply dito mga kabro.
Talagang ano rin, marami ka rin pagdadaanan. Kasi sa bansang to napakahirap pumasok. Lalo ngayon, lalo ngayon mga kabro, uh, sobrang pahirapan na rin yung pagpasok dito kasi nga halos nadagdagan na yung ano, nadagdagan na yung mga requirements ng mga pupunta rito galing dyan sa Pilipinas, sa mga nagtatanong, no. Kasi nung pumunta ako dito, ang sahod lang na, na ano dito, yearly, yung kontrata na pinirmahan ko nung pumunta ako dito, no, nasa ano lang, fifty-five thousand dollar a year. fifty-five thousand dollar a year lang ang kontrata nun. Kaya wala pa masyadong pahirapan sa requirements, yung mga I E L T S, P T E, basta skilled ka, may three years experience ka pataas sa piggery, tapos graduate ka ng animal science, veterinary medicine, animal husbandry, pwede pwede ka na dito. Pero ngayon mga kabro, may pagbabago na naman. Kasi nagpalit na naman ng ano dito, alam niyo naman, nagpalit na rin ng mga presidente, presidente, di ba? Ito yung prime minister nila dito, nagpalit na rin. Napalitan na rin yung requirements. Kaya lang, kagandahan nun, mas tumaas yung sahod. Mas tumaas yung sahod na ano nila ngayon, na offer nila. Di kaya sa amin nun, fifty-five thousand dollar a year lang. Ngayon, ginawa na nila seventy thousand dollar a year. Diba, ang laki ng naidagdag. Kaya lang, nadagdagan din ang requirements. Siyempre, mas malaki na yung sahod mo, dapat medyo parang <laughs> paghirapan mo, parang ganun eh. Nadagdagan na siya ng exam. No, kailangan, ano ka muna, uh, pasado ka sa P T E exam o kaya I E L T S. Sa mga nagtatanong, yun, kailangan na ngayon yun bago ka makapasok dito. Yun lang naman ay dagdag, ewan ko lang kung may mga iba pa. Pero kagandahan, lumaki yung sahod, di ba? seventy. Kaya maraming umaangal na mga kasamahan namin, yung mga matatagal na, kasi sila, halimbawa, wala pa silang seventy. O, meron man, halimbawa, seventy na sila ngayon per year. Tapos yung mga baguhan, tapos halimbawa sila seventy na sila ngayon. Tapos halos ten years na sila nagtatrabaho dito o mas mababa pa ng ten years. Tapos yung mga baguhang papasok lang, seventy agad, di ba? Talagang <laughs> nakakaano rin ng ano, di ba, sa mga datihan na nagtatrabaho dito, yung mga baguhan seventy, samantala sila ang tatagal na nila dito seventy pa rin, halos nagpantay na sila. Di ba? Lugi-lugi naman yung mga matatagal na. Kaya dapat magkaroon din ng ano, dagdag sa mga mga dati na rin nandito. Kumbaga, siyempre, kumbaga kami na yung mga senior eh. Kami na yung mga senior dito. Yung mga papasok, mga junior na yan, mga baguhan, newcomers, newbies. Tapos halos pares lang kayo ng sahod, di ba? Napaka-unfair. Pero wala, sabagay, okay na rin kahit paano nandito na tayo at kagandahan kasi uh, nagkaroon tayo ng mabait na amo. Yun ang pinagpapasalamat ko talaga sa Diyos ng malaki. Binigyan niya tayo ng napakabait na amo. Siyempre, mga mga okay naman na mga kasama sa trabaho. Kaya lang, hindi rin natin maiwasan <laughs> yung mga, hindi mo pa rin maiwasan yung mga kabro. Sa lahat naman ng trabaho, kahit naman dyan sa Pilipinas, di ba? Hindi natin maiwasan yung magkaroon tayo ng kasama, kasamang trabaho sa, na toxic, ganon. Mga toxic na tao, o kaya yung mga tamad, meron pa rin mga ganon. Hindi maiwasan yan. Yung ano lang sila, chill, ano tawag doon? Playing safe lang sila. Hindi nila ginagawa maayos yung trabaho nila. Parang asa lang sila sa mga kasamahan din nila, ganon. Pagka nagka-problema ang area, isisi-, isisisi nila doon sa kasama nila. Pero pag maganda ang area, pag maganda yung area nila, sa kanila credit. Normal na yun, di ba, sa Pilipinas. Ganun naman talaga eh. Ako, na-experience ko yan mga kabro. Na-experience ko yan nung nasa Pilipinas ako. Pag maganda ang area ko nun, ang laging puri sa ano, sa supervisor ko. Pero hindi, hindi alam nung nasa taas, yung mga manager, yung mga matataas, mga head, hindi nila alam, ako ang nagpe-perform. Ako ang nagtatrabaho na maayos, talagang buwis buhay din ako sa trabaho. Pero ang credit lagi dun sa supervisor. Di ba, nakakasama ng loob. Siyempre, sasama loob mo, ikaw yung nagpapakahirap para gumanda yung area. Pero yung supervisor mo, pa ano lang, pa cellphone-cellphone lang, pa safe-safe lang, pa chill-chill lang, pa utos-utos lang. Pero pag siyang gagawa, hindi niya kayang gawin. Yung pinapagawa niya sa'yo, hindi niya kayang i-apply sa sarili niya. Magaling lang siya magsalita, magaling lang siya magutos. Yun ang ano. Tapos, pag pangit ang area, pag pangit yung area, may problema, sa'yo sisi. Sa akin isisisi pag pangit yung area, sabihin, napabayaan, ano daw ginagawa. Ako daw masisisi kasi area ko yon. Yun ang pangit. Kasi dapat sa kanya pa rin yun, kasi siya bisor, di ba? Eh bakit ganun? Pag maganda ang area, sa kanya ang puri. Tapos ipagkakalat pa sa labas na siya ang dumidiskarte, siya ang dumidiskarte sa area, siya yung nagpapakahirap, ikaw wala kang ginagawa, siya lagi pabida. Pero pag may problema ang area, hindi makasagot. Hindi niya kayang sagutin yung mga problema. Bakit ano nangyari? Ba't nagkaganto yung area? Hindi niya sasag-, masasagot. Sabihin niya, kasalanan mo. <laughs> Ikaw ang sisisihin niya.
Hindi mo inaayos yung trabaho mo, ganun, ganun. Ayun ang mga kinaayawan kong mga kasama talaga. Kaya diyan kami nag-away nung supervisor ko talaga. Aminin ko sa inyo yan. Alam niya yan. Shout out sa'yo, Bisor. Alam mo kung sino ka. Pero hindi ko na kailangan sabihin pangalan mo. Sa mga nakakilala sa akin dyan, sa dati kong trabaho, shout out sa inyo. Alam niyo na kung sino yan. Alam niyo ya kung sino yung ganung ano, mga tao na pagka maganda ang area, sa kanila pure, di ba? Pero pag may problema, sa'yo sisi. Yun ang mahirap mga kasama. Ayun na yung inaayawan ko ng kasama. Magaling lang mag-utos, pero pag siya ang, pag siya ang gagawa, hindi niya kayang i-apply. Eh, marami akong nakakasama niyan, mga kabro. Sa tinagal ko na sa industriya ng pagbababoy, marami na akong nakasamang mga ganyan tao. Kilala ko na yung mga kilatis ng mga tao. Kahit dito sa Australia, alam ko na yung mga alam ko na yung mga kilatis ng mga kasamahan ko dito sa trabaho. Kilala ko na kung sino yung mga nagtatrabaho na maayos, yung mga pa-chill-chill lang, pa-petiks-petiks lang, yung mga ganon. Kilala ko na yan. Kilala na namin ang bawat isa. Kumbaga, sa apat na taon na kami magkakasama dito sa trabaho, kilala ko na kung sino-sino mga yan. Diba? Ayoko lang mag-mention. Siyempre, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Uh, yan ang reality talaga ng buhay. Hindi natin masasabi na magkakaroon ka ng isang perpektong mga kasama sa trabaho. Reality na yan. <clears throat> Kaya ang payo ko lang din sa mga papasok dito, yung mga baguhan, habaan nyo lang talaga ang pasensya nyo. Lalo kung may mga pangarap din kayo sa buhay, syempre, para sa pamilya, para sa mga mahal natin sa buhay, talagang handa nating ano yan eh, handa nating, tawag doon, pagtiisan yung mga ganyang kasama. Huwag na natin intindihin, basta sa atin, trabaho na lang tayo na maayos, gawin natin yung best natin na pwede natin gawin. Kasi hindi naman natutulog ang Diyos. Nakikita naman ng Diyos kung sino talaga yung nagtatrabaho na maayos. Di ba? Ma-observe naman nila yun. Tsaka malalaman naman ng amo mo kung sino talaga yung nagtatrabaho sa inyo na maayos. Kung ikaw ba o yung ibang kasamahan mo. Kasi kahit hindi ka man umiimik, kahit hindi ka hindi ka sipsip, tawag, yung mga sipsip kasi karamihan yan pagka darating ang amo, sila yung mga may ingay. Lalapit sa amo, kukwentuhan, ganon, kukwento-kwentuhan, pabida ba, pabida. Pero yung mga boss, matatalino yan. Matatalino yan mga boss. Alam na nila kung sino yung nagtatrabaho na maayos, kaya hindi na kailangang pasiklaban mo sila ng mga kwentong-kwentong barbero, magpapayabang ka sa harapan nila. Eh kung nakikita, nakikita naman nila yung resulta ng trabaho mo, Madaldal ka lang, magaling ka lang magsalita, pero yung trabaho mo wala sa ayos, sablay, alam na ng mga boss yan. Pero kahit tahimik ka lang, kung nagtatrabaho ka naman na maayos, makikita naman ng amo mo yun. Ay, ito, itong tao ko na to, hindi to pala imik, pero yung trabaho niya, magaling, mahusay, mga ganun. At doon ako ano eh, doon din ako nagbabase. Hindi ako, hindi ako yung tao na paglalapit yung boss, parang magpapayabang ako, magpapasiklab ako, ah, ginawa ko yung ganito. Hindi ko, mahirap yung bubuhatin mo yung sarili mong bangko. Mas hayaan mo na lang yung ibang tao ang mag-angat sa'yo. Huwag mong bubuhatin yung sarili <laughs> mong bangko. Na, oh, magaling ako, magaling ako. Ah, basic sa akin yan. Huwag mo sasabihin yung ganun. Kasi sabi nga, di ba sa Biblia, ang nagpapakababa, siyang itinataas. Yung nagpapakataas, siyang binababa. Hayaan mo na lang. Hayaan mo na lang ang Diyos ang magtaas sa'yo. Kasi gagawa naman siya ng paraan para maihayag kung talaga kung paano ka magtrabaho. Nagtatrabaho ka ba na maayos talaga sa ano mo, trabaho mo. May nakakakita man o wala, may Diyos naman na nakakakita. Siya na ang bahalang mag-ano nun, maghayag. Iba kasi ganun eh. Maingay lang sila pag may mga bisita, may mga, may mga boss. Para kunwari silang magaling, sila ang bida doon sa area. Pero pag ano, sa trabaho, wala, wala kang makikitang resulta. Matagal na tayo sa gantong ano, industriya. Almost ano na, kasi two thousand nine ako graduate ng college. two thousand nine, ten, halos fourteen years na tayo sa gantong <laughs> trabaho. Nakilala ko na lahat ng mga tao na ano, sa, sa trabaho. Na, naanuhan ko na sila, na-observe ko na yan. Kaya ako, tahimik na lang ako. Alam ko na, lalo sa mga baguhan. Alam mo, pag bago pa kasi, yung mga newbies, masyado pa silang exci-, excite, exciting. Nakatuto lang sila ng konting bagay. May natutunan lang sila na isang bagay na first time lang nila natutunan. Ang alam nila, alam na nila lahat. Kaya sila maingay. Ikaw natuturuan, sila na yung magmamagaling. Ikaw na yung tuturuan, ikaw pa yung sisitahin. Eh, ganito ang gawin mo. <laughs> Hindi nila alam. Mas marami ka pa palang alam sa kanila. Kaya tahimik lang, tahimik lang kasi tayo. Yung ibang ta-, iba kasi, yung mga tahimik lang, yun yung mga talagang ano na yan. Fully experienced na yan. Hindi lang umiimik mga yan, pero marami na yung mga alam. Kasi pagka mga baguhan nga, newbies, excited pa. Akala nila alam na nila lahat. Pero pagka yung mga talaga marami ng alam, tahimik na lang yan. Tatawanan ka na lang sa <laughs> likod mo niyan. Ganyan din ako nung baguhan ako. Ganun lang din yung mga sinasabi nila sa sarili nila. Ganyan din ako nung bago ako, pero nung tumagal-tagal ako, tumahimik na ako kasi ganun pala reality.
Okay lang yan. Normal lang naman sa mga baguhan yan. Pero wag lang, wag lang silang ano, wag lang sila masyado <laughs> abusado. Kasi minsan kung sino pa yung mga baguhan, sila pa yung mga ano, matatapang. Akala mo alam na nila lahat. Samantalang kakatuto lang nila eh. <laughs> Alright, uh, pala. Nabitin tayo sa kwentuhan mga kabro. Ito, kararating ko na sa bahay. Salamat sa Diyos syempre at nakarating tayo ng maayos ulit. Alright, mahaba tong video natin na to. <laughs> I-upload na natin to agad para ano, para mas maganda-gandang kwento, ano ba, may upload na natin lahat. O, shoutout sa inyo, ano, sa mga nag-a-apply pala dito sa Australia. Karamihan kasi mga nagtatanong talaga. Yung mga nagtatanong, uh, ano daw ba yung agency, ganon. Anong agency na agency ko, pumunta ako dito. Uh, syempre, para ano, kahit paano makatulong na rin sa inyo, syempre. Sa mga interesado rin mag-apply dito, yung mga graduate ng Animal Science, uh, Veterinary Medicine, Animal Husbandry, tapos meron kayo experience sa farm, three years pataas. Welcome na welcome kayo dito sa Australia. Huwag nyong ano, huwag kayo magpatumpik-tumpik, kumbaga habang hanggat bata kayo, hanggat bata pa kayo, apply na kayo, lalo ngayon. Maganda na yung ano nila dito, tumaas na yung sahod. Napakaswerte nyo. Napakaswerte nyo kasi ang taas na agad ng sahod pagpunta nyo rito. Kaya lang medyo may mga karagdagan lang requirements talaga. Mag-exam ka muna ng P T E o kaya I E L T S. Tapos, yun lang naman. Depende sa agency kung anong hahanapin. Pero number one talaga experience. Pero napakaganda. Pag nandito na kayo, napakaraming opportunity na naghihintay sa inyo. At ano pa ba yung maidadagdag ko? Um, yun, basta hanggat bata kayo. Kasi yung iba, uh, ang ano lang naman dyan mga kabro, ang limit lang naman sa mga nagtatanong, no. Uh, hanggat forty-five, forty-five below ka pa, pwedeng pwede ka pa dito. Pwede pa naman kahit forty-five pataas. Kaya lang kasi, uh, bakit mas maganda below forty-five? Kasi pag below forty-five ka, pwede ka pang ano, na may pagkakataon ka na maging permanent resident dito sa Australia. Yun yung limit ng age nila, forty-five below. Pero kung forty-six ka na, wala na. Renew ka lang ng renew ng kontrata mo. Depende pa rin sa'yo kung ano yung plano mo. Kung kukuha ka lang ng ano dito, gagawin mo lang opportunity itong Australia para makapag-ipon ka rin. Tapos mag for good ka pa rin sa Pinas. Ayaw mo mag-stay dito sa Australia, ayaw mo maging permanent dito sa Australia, ayaw mo makuha yung pamilya mo dito. Pwede naman kahit forty-five above ka na.
Pero kung siyempre gusto mo rin maging permanent resident dito, makuha mo yung family mo, di ba? Kasi number one doon yung future ng mga anak mo eh. Future talaga ng mga bata. Kasi hindi naman sa ano no, alam naman natin yan, karamihan naman sa atin, alam na yan yung sobrang taas ng standard dyan sa Pilipinas. Napakarami requirements na kailangan bago ka mag-apply sa trabaho. Samantala yung ipapasahod lang <laughs> naman sa'yo, ay abi mo na lang, twenty thousand monthly, twenty-five, ganun lang eh. Pero napakarami requirements ng kailangan. Samantala di, at kailangan pa ng college degree, di ba? Yung diploma. Pero dito kasi sa Australia mga kabro, oras na nandito na yung mga anak mo, kahit high school <laughs> graduate lang yan dito, marami na sila mapapasukan trabaho. Kasi dito, fifteen years pa lang yung bata, pwede na siya magtrabaho eh. Mga part-time, part-time, pwede na yan. Tapos, kung makatapos na sila ng high school, nasa tamang edad na sila, eighteen pataas, okay na okay na, makakapagtrabaho na sila sa mga farm, gaya sa pinagtatrabaho namin ngayon. Kami, graduate kami, galing kami Pinas, napunta kami rito. Ang kagandahan lang doon, pag nakuha ko yung family ko rito, yung mga anak ko, napakalaking opportunity sa mga bata. Na kahit high school graduate na lang sila dito, pwede sila magtrabaho sa mga farm, kikita sila ng one hundred thousand mahigit isang buwan. Sa, sa peso ha, may, may, may posibilidad na pwede silang kumita ng one hundred thousand mahigit, one hundred fifty thousand monthly. Tagapakain lang ng baboy dito sa Australia. Samantala dyan sa Pilipinas, kailangan mo pa ng diploma, experience, good looking, mga ganun, diba? Napakarami <laughs> requirements. Pero magkano lang ipapasahod sa'yo? ten thousand, fifteen thousand, twenty-five thousand. Yung mga professional dyan na ibang ano, di ba? Kaya nga nag-aalisan na kasi ang baba ng pasahod talaga sa Pilipinas. Kahit graduate ka na, full experience ka. Pero yung, yung pasahod nga kasi, yun ang number one eh. Yung pasahod talaga. Maging ano lang tayo eh, practical lang naman tayo. Kaya nga tayo nag-aral ng maayos, nagtrabaho para kumita ng pera. Siyempre kung saan ka makakaluwag, edi doon tayo, kahit na malayo tayo sa Pilipinas, sa mahal natin sa buhay, para rin naman sa kanila yung ginagawa natin. Okay na, nandito ka sa ano, Australia, sasahod ka ng one hundred thousand mahigit isang buwan, di ba? Eh dyan sa Pilipinas, yung mga sumasahod ng ganun, one hundred thousand mahigit sa isang buwan eh, yung mga ano lang eh, mga politiko, mga mayor, mga ganon, di ba? Pero yung sa mga manager, bihira pa sa manager yon. Depende pa kung malaking kumpanya. Siguro sa mga talagang malalaking kumpanya, nasa one hundred K mahigit. Pero kung yung mga maliliit na kumpanya lang, siguro fifty, sixty, seventy, ganun lang. Yun ang kagandahan dito mga kabro. Kaya samantalahin nyo hanggat bata pa kayo, mag-apply na kayo. Para kung ayaw nyo naman ma-P R dito, okay pa rin. Nasa sa inyo naman yan.
Basta gamitin nyo yung mga tinapos nyo. Kung ano man yan, related dito. Marami naman pwedeng ano dito eh, trabaho eh. Kaya lang karamihan talaga dito, hinahanap talaga mga skilled. Welder, butcher, tapos ano pa ba yung iba? Yung mekaniko, yung mga ganyan. Mga skilled talaga. Yun ang patok na patok dito. Ako, kung pwede lang ako bumalik sana sa pagiging high school life ko eh. Kukunin ko sana pag-welder eh. Pag-welding. Kasi ang laki ng sahod talaga dito ng ano, ng mga welder. Kumpara sa amin, sa mga pig farmer kami, mga pag-aalaga kami ng mga baboy, mga ganon. Napakalaki sahod ng welder dito mga kabro. Halos doble sahod nila sa amin. Eh, biruin mo lang yun. Nag-aaral lang sila sa mga ano, sa Pinas, sa TESDA, di ba, mga ganon. TESDA, skilled lang sila. Ilang buwan lang yun, anim na buwan. Eh kami, college degree kami, four years kami. Pero yung sahod nila, kumpara sa sahod namin, halos kalahati, di ba? Yung sahod namin sa isang kinsenas, sahod lang nila sa isang <laughs> linggo. Yun ang kagandahan ng ano rin, yung mga ganong course ngayon. Kaya, in-encourage ko rin kayo, mga nag-aaral ngayon, sa mga hindi pa naliliwanagan kung ano ba yung gusto nilang kunin kurso, yung mga ano, skill talaga. Napakaganda dito sa Australia. Napakalaking opportunity ang nakaano dito, nakaabang para sa inyo. Basta ano lang, basta siyempre kung may plano ka rin, may pangarap ka rin, mag-apply ka. Kahit naman sabihin mo na skilled ka dyan, di ka naman kumikilos dyan, nandiyan ka lang lagi nakahilata. Lagi ka <laughs> lang nakatambay dyan sa mga ano, kanto-kanto, ayaw mo naman gamitin yung tinapos mo, andiyan ka lang pahila-hilata, di ba? Kalabit penge. Wala kang pera, hingi ka sa magulang mo, di ba? Gamitin mo yung tinapos mo, sayang. Napakalaking opportunity na naghintay sa'yo dito. Yun lang may advice ko sa inyo mga kabro. Sobrang haba ng video natin na to. Sana naman marami kayong na ano, na pulot kahit papano sa pagiging madaldal ni Bro Win, no? Na-enjoy ko lang kasi yung pagsasalita. Namiss ko talagang mag-vlog, kaya maraming maraming salamat siyempre sa panonood, pagtsatsaga nyo sa aking video, di ba? Kahit na sinamahan nyo ako sa aking <laughs> pamimili, di ba? So, maraming maraming salamat sa panonood ulit. Thank you, thank you. At siyempre kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, Bro.Win's T V. Siyempre, paki-follow na rin ang aking Facebook page, Bro.Win's T V mga kabro, para lagi kang updated. Siyempre, paki-hit na rin ang notification bell para uh, lagi kang updated sa mga bagong video natin na i-upload mga kabro. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat sa panonood. See you on my next video. Bye-bye. Salamat sa Diyos.